Isang napakabisa at napakalakas na paraan upang mag-attract ng swerte sa pananalapi. Gawin niyo po ito ngayon pong buwan ng Marso. Ito po ay mag-umpisa po na dumaloy ang swerte sa iyo. At hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng dulot nito. Ito po ay mag-attract po ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at ng pamilya mo. Kaya guys, kung gusto mo malaman ito, panoorin niyo po ang video nito. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paggawa nito. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel. So ngayon po guys, mayroon tayong pampaswerte na pwede nyo po itong gawin kung kayo man po ay talagang nakakaramdam po na parang ang bigat ng pasok ng pera sa inyo. Mabigat yung pananalapi. So guys, no, simple na paraan pero napaka-effective po nito. Ang kailangan lamang dito pag ito ay ginawa mo, 100% ang paniniwala mo pag ito po ay gagawin mo. At naniniwala ka talaga na may darating po sa iyo na swerte at magiging magaan po ang pasok ng pera. Think positive always guys. Kasi pag once na isa kang positibong tao, ma-attract mo talaga yung magaganda pong mga bagay na mangyayari sa buhay mo. So ngayon guys, kailangan mo lang dito yung, ito po guys, ang garapon or garapon, pwedeng garapon, pwedeng bowl na maliit. So ito po, kailangan po babasagin po ang ating gamitin dito. And then kailangan mo rin dito yung dahon ng laurel at ang iyo pong papel. So ang wish po ninyo, dito po ninyo isulat. So ngayon po guys, no, and then kailangan mo rin dito yung 8 piraso po na barya. So kahit anong klaseng barya po guys, ito po guys, barya po. And then bigas. Kahit anong klaseng bigas po guys. Kung mayroon po kayong malagkit, the best ang malagkit. Pero kung wala naman, pwede yung bigas na ginagamit natin sa pagluto po, no? Yung mga sinasaing natin bigas, ayan, pwede na yan. So ngayon po guys, gawin po natin ito na may, again, lubos na paniniwala, 100% po. Kasi po, ang mga bagay natin gagamitin, ito po ay natural na mga remedies upang makapag-attract ng swerte. At magiging tuloy-tuloy po yung daloy at pasok ng pera sa iyo pag ito po ay gagawin nyo. Ayan guys, no? Once na kumpleto na po, nandito na po ang lahat mong gagamitin, gawin mo po ito sa umaga. Pagising sa umaga, ito agad ang gawin mo guys. Makakatulong po ito upang pumasok yung swerte sa inyo, upang dumaloy ang swerte sa inyo, lalo po sa pagdating po sa pananalapi. So ngayon po guys, ang gagawin po natin, dito po sa malinis na bowl na maliit, guys, babasagin po. Mas maganda itong clear, na makita mo yung bigas sa ilalim or sa loob. Yan, clear po. Pero kung wala po kayong clear, pwede yung garapon, okay? Pwede yung garapon na maliit, okay? So ngayon, ang gagawin ninyo po, guys, dito po, ilagay mo dito ang iyong wish. So, no, sumulat po kayo ng iyong kahilingan dito. Halaga ng pera, na ito po, ilagay mo sa, isulat mo dito, guys. Yan.
Isulat mo dito yung amount ng pera, kung magkano talaga yung wish ninyo po, no? Pwede yan guys, kahit malaki, pwede. Mag-wish ka lang naman, lakihan mo na. Pagkatapos mong nasulat yan, tupiin mo siya, and then pagkatapos po, ilagay mo siya dito sa ilalim po. So ngayon, ang dahon ng laurel naman, ito yung dahon ng laurel, sulatan po ninyo ang dahon ng laurel ng inyong pangalan at simbolo po ng pera. Kahit anong simbolo ng pera kung saan bansa po kayo. And then, ang next po ay patong mo lang siya dito guys. Sa ilalim po, sa ano pinakailalim yung papel na may wish ninyo. And then, ang iyo pong dahon ng laurel na may simbolo ng pera at saka yung pangalan mo. Lagay mo siya dyan. And then, next po, lagyan mo siya ng bigas. Takpan mo ng bigas yan guys. Ayan. So, ngayon po guys, natakpan mo na siya ng bigas. Ang next na gagawin ninyo po dito, ito pong bigas guys, pwede mo siyang punuin. Ayan, pwedeng punuin ito. At pwede naman din hindi siya gaano puno. Ayan. And then, pagkatapos po, itong mga barya po, ikot mo siya dito guys. Kailangan po guys, yung mga mukha po nakaharap sa taas. Ano mo lang siya ng paganyan. Ayan. 8 piraso po na barya guys. Silver coins po, kung may silver coins kayo, ayan. Ganyan lamang siya guys. Ito lamang napakasimple na paraan po, pero napaka-effective na pampaswerte po ito. So ngayon po, para magkaroon ito ng mas bisa pa or more the bisa. Ang gagawin niyo po dito guys, pikit mo yung mata mo dito, then humarap ka sa may bandang silangan, mag-wish ka sa pamamagitan po nito, magdala ito ng unexpected na pera sa inyo at tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo. At pwede mong banggitin guys, para sa katuparan sa aking mga pangarap, para sa pagbabago ng aking buhay, makakapasok ang tuloy-tuloy na pasok ng pera, unexpected na pera ang aking matanggap sa pamamagitan po nito. I claim it, I claim it, I claim it. Magiging magaan ang pagpasok ng pera sa akin. Mag-success ako sa lahat kong mga pangarap. I claim it, I claim it, I claim it. Pwede ninyong gayahin yan guys. And then, pagkatapos nito, ilagay mo ito doon sa iyong altar. Baga sa ano, ialay ba siya? Ialay. Sa Bisaya pa, ialay. Or ihalad po. Bisaya. Ayan. So, ilagay mo siya sa altar guys. And hayaan mo lang siya dyan. Baga sa ano, ito yung pinaka, ano guys, pinaka ano, sa iyong tahanan na pinaka lucky charm ninyo na ito magdala. Mag-akit kasi ito ng abundance, prosperity, at tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo. At ito po guys, pag ginawa niyo po ito, asahan po ninyo magkakaroon po kayo ng unexpected na mga pera na talagang darating na talagang masurpresa po kayo. Kaya guys, huwag na kayo magdalawang isip, gawin po ninyo ang paraan na ito. Ang importante dito, pag ito'y gagawin mo, 100% naniniwala ka sa swerte na darating sa'yo, percent yung paniniwala mo, at samahan ito ng sipag at tiyaga.
Taimtim na dasal po guys ang dapat mong gawin araw-araw para sa katuparan ng inyong pangarap. Huwag ninyong sukuan po ang inyong pangarap guys. Ayan lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at sana'y makatulong po ito. At kung sa tingin po ninyo ito po ay effective sa inyo guys or makatulong po, comment down below. I claim it and then share this video to your family and friends. Like, kung hindi pa po kayo nakapag-like, subscribe na rin po guys kung hindi kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa next nating mga vlog at mga videos. At guys, bago po ako magtapos sa aking topic ngayon, ayan guys, iiwan ko po ang aking Facebook link dito sa description and then hanapin po ninyo ako guys kung kayo man po ay gustong magkaroon ng work from home or online business po. Tuturuan ko po kayo kung paano gawin yan. So maraming salamat guys at lagi po kayo mag-ingat. God bless everyone. I love you all. Bye-bye po!